Kaya dito. O, ito naman.
Oh yes, Kuya Will! Yes po, magandang magandang hapon, Kuya Will. Hello po. Kuya Will, ako, paano?
<laughs> Di pa. <laughs> Pakilala mo sarili mo.
Ay, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Binabati ko po lahat ng kapatid ko dyan. John, hi. Ate Dang, hi. Sa lola at lolo ko, hi. Kay Papa, hi. Hello sa inyong lahat, sa mga kaibigan ko. Hello, manood lang kayo. Nandito na ako sa Wowowin.
Ilan taon ka na, Camille?
Kuya Will, 20 years old po.
Parang bata, ano? Parang elementary ka lang.
Yes po.
So, nag-graduate ka, anong course?
Graduate po ako sa Lyceum of the Philippines University. Nag-take po ako ng tourism, Kuya Will.
Kapit sa mic, hindi madinig.
Tourism course po ang kinuha ko. Oh, opo.
Tourism? Paano ka magiging Miss Tourism?
Yun nga, Kuya Will, eh, sobrang na, ano ko.
Pero graduate ka.
Yes, Kuya Will, graduate po ako.
Ilang kayo magkakapatid?
Tatlo po kami magkakapatid.
Ano trabaho ng tatay mo?
Si Papa po ay isang taxi driver. Si Mama naman po ay isang housewife. Napakagiting po nilang dalawa at mapagmahal.
Yan, pakilala mo nanay mo.
Hi! Pinapakilala ko po sa inyong lahat ang aking idol na rapper sa umaga, Mama Lisa!
Magandang hapon, Kuya Will!
Magandang hapon daw. Welcome dito po sa Wowowin. Ano gusto niyo sabihin sa anak niyo?
Ito na, nak.
Ayun, Ma.
Ito lang sasabihin ko, sorry and thank you. Sorry dahil kahit rapper ako sa umaga, sinabi mo nga, pero ayan ka ngayon. Thank you naman at dahil kahit wala kami, nakatapos ka ng pag-aaral. Maraming, maraming, maraming salamat. I love you, palagi mo yan naririnig. Pero yung sorry at thank you, ngayon lang. Mahal na mahal ka namin. Kung ano man ang gusto mo sa buhay, nandito pa rin kami sa likod mo, nakasuporta. I love you and God bless.
Mama, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong dalawa ni Papa kasi ginawa niyo pong umalis ng bansa para lang maitaguyod yung pag-aaral ko. Alam ko po nabigyan niyo ako ng sobrang atensyon at pagmamahal. Lahat naman po kami magkakapatid. Sobrang nagpapasalamat po kami doon. And napakarami pong nagsasabi na tao na magpasalamat kayo sa magulang niyo. Kasi kung paano niya kayo pinalaki, ganun namin kayo nakikita. Kasi lahat ng ina-action namin, lahat ng gusto namin, lahat ng respeto na nabibigay namin sa ibang tao, nanggaling yun sa inyo, Ma. Ayun po. Tapos, maraming maraming salamat din po sa paggabay, sa sobrang pagmamahal, sa pag-aalaga. Kahit po tumatanda ako pero hindi lumaki. Ma, pasensya na po at mahal na mahal ko po kayo.
Kay Papa naman po, Pa, maraming maraming salamat po kasi galing sa pagtatrabaho sa ibang bansa ng 3 taon, nakagraduate na ako pa sa wakas. Alam ko po na iniintay niyo lang po ako na tulungan ko kayo at taos-puso ko pong handang ibigay yung tulong ko sa inyo kasi you deserve the best in the world. Maraming maraming salamat po and mahal na mahal ko po kayo.